Ganda ng labahan namin dito dahil hindi mainit.
Yeah.
Atras lang, hinahina raman ko.
One, two, three, come on!
Magandang araw po sa ating lahat. Luzon, Visayas at Mindanao. Ngayon mga KATARDUNZ ay uh, wala naman kaming tubig. Nauubos naman yung tubig namin at mag-iigib na naman kami. Ayan, kinarga na namin sa motor. At saka, ayan, maglalaba. So hindi kami doon pupunta sa bundok namin, no. Hindi kami pupunta doon, kundi sa ibang uh, sityo kami pupunta at doon kami mag-igib at uh, maglalaba. Kasama ko si, ayan, oh, si Missus no mga KATARDUNZ. So umaga pa lang, ang masaklap pa, brand out pa dito ngayon sa amin. Tara na. Hindi, ikaw na mag-drive. Ah, <laughs> sa kabila sakay. So yun no, mga KATARDUNZ, kami ay alis na at uh, pasalamat lang po kami no dahil nag six thousand subscriber na po tayo mga KATARDUNZ.
Thank you, thank you, thank you.
Kaya maraming salamat po sa lahat na nag-support at nag-subscribe sa aming YouTube channel, no. Thank you po mga KATARDUNZ. six thousand subscriber na po tayo. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ikaw, ano masasabi mo sa sa viewers natin?
Maraming, maraming, maraming salamat sa mga nagsuporta sa munting channel namin.
Ayan, thank you so much. So tara, let's go.
A few moments later.
Ayan, so yun guys, nandito na tayo no, sa pinaigiban natin ng tubig. At ito, nagkakarga na tayo. Nagdala na tayo ng hose. Ayan. Dala na tayo ng hose para hindi na natin tatanggalin sa motor yung container mga KATARDUNZ. Ayan. So meron pang dalawang bakante. So, sa kabila, puno na. Ayan. Puno na ito sa kabila. Magdala tayo ng hose para hindi na magtanggal-tanggal ng uh, container sa ano dito sa motor. Ayan o. So mas madali dito kaysa dun sa bukid namin. Sa bukid kasi namin magdala lang kami isang container lang, mabubuhat ang lalayo pa. Ayan.
Puno na. At yung asawa ko naman ayun, no? <laughs> Naglalaba. Andun siya naglalaba. Kaya igib na kami dito, sabay laban na rin ng damit, no, mga KATARDUNZ. Kaya isa na lang. So ganun po dito mga KATARDUNZ, pagka wala kayong tubig, maghahanap talaga tayo ng tubig kung saan mayroon. Buti na lang ano lang. Dito libre naman ang tubig dito, wala nang problema. Magbigay ka lang ng ano dito. Kumbaga donation, kunting donation lang, kunting donation lang bibigay mo sa may-ari. Ayan. Balik kas pikas man, kami lisod kay dana. Balik kas pikas ta. Ayan, so yun guys, malapit na kami matapos maglaba. Ayan oh. Ganda ng labahan namin dito dahil hindi mainit. So, nagbabanlaw na kami, nagbabanlaw na. Pasingan ko lang yung motor mga KATARDUNZ. Habang si Madam o si Missus ay naglalaba. So ulitin natin to.
So yun mga TarDunz, ayan, tapos na yung labahan namin. At uh, kakarga na namin doon sa motor.
Mm.
Ah! Ay, tanawa ko.
Nasa man nimo. Asa man nimo ibutang?
Tago ka. Ayan. So tara.
Boss nimo.
Ha?
Boss.
Di, iwan, di, bilin na dre. Ibalik ko to na maglisa, si Bunton na maghipos. Saka ka tani.
Hindi mag-hike ra.
Tanawa lang ka na, tanawa dito ka tanawa daw kuha ba.
Mag-hike ra ko eh.
Tanawa, ha?
Mag-hike.
Ay ka?
Oh.
Atake ko dito taas.
Pero <laughs>
Wala, gihatag na nako. Gihatag na nako.
ang iro.
Ning hose ha. Wala mag-ipos sa hose doon.
<laughs>
Tayo.
Ikasaka ron. <laughs> Gahap.
Atras lang, hinahina raman ko.
Ay, asan ko nimo?
Pante, gini na kasaka.
Ah.
Tara. Hinihingal ka. Oh, di ba? Mas maganda diyan. Walang kahirap-hirap. Sabi ko sa'yo, mas maganda dyan kaysa doon. Dali lang maglaba. Oo. Maganda kasi dito kaysa doon sa amin, sa bukid. Dahil pag nag-igib kami, isang container lang madala. At saka hindi gaano kalakasan yung uh, agas ng tubig. Eh dito, medyo mabilis. Malakas ang agas ng tubig. At saka hindi pa mahirap maglaba, mag-igib, no, mga katardons. Kaya dito kami kumukuha ng tubig.
One hour later.
Ayan, so andito na kami. Kadarating lang. Ayan na, isasampay na nila yung kanilang mga labahan. Ito, ito mga. Ito. Ah. Yun, so grabe, medyo malayo ang pinanggalingan namin mga katardons. So yun po, hanggang dito na lang po mga katardons. Inuulit ko, maraming salamat po sa lahat na nag-support sa aming YouTube channel. Thank you so much po mga katardons. Ayan. So isasampay na yun ng asawa ko. At yung tubig, papasok ko na lang doon sa loob. So yun po mga katardons, hanggang dito na lang. Ingat po tayong lahat. Stay safe and God bless. Bye-bye.